Pinilit na lang pagkasyahin ni Ate Rayan ang nabili nilang second-hand na uniform para makapasok siya ngayong darating na pasukan. Nagpupulot siya ng mga kalakal at iniipon ni Ate Rayan ang kanyang kinikita para makabili ng kanyang susuoting uniform. Nasaktan ang puso ko dahil halatang hindi na kasya ang suot ni Ate Rayan. Ngunit sabi niya, mas okay na daw iyon kesa wala siyang susuotin. Sa mga ganitong bata ako lubos na humahanga dahil sa kabila ng kanilang kahirapan ay hindi sila sumusuko sa kanilang pangarap. Ating samahan at suportahan si Ate Rayan sa kanyang pangarap. Sa ating panonood ng ating mga videos ay malaking bahagi po ito para maipagpatuloy natin ang mga ganitong uri ng pagtulong. Ating panoorin at kapulutan ng aral ang kwento ng buhay.
Oo. Oo. Hmm, wait lang, tignan ko nga muna. Harap ka muna, makita natin. Parang fit na fit. Parang pagka kumain ka ate, medyo masikip na siya, no?
Ah.
Hmm. Okay. Okay ka lang?
Opo, okay lang po.
Sa tingin mo, kakayanin mo?
Kaya ko po. Kasi po pag sinabi ko po hindi ko pa kaya, panghinaan po ako ng loob.
Hmm.
Kaya lagi pong positive yung nasa isip ko para po maabot ko yung mga pangarap ko.
Hmm. Makapag-aral eh.
Siya po pinagsikapan namin dahil po daycare yan, first honor, hanggang ngayong grade ten, valedictorian po siya.
What?
Opo.
Opo.
Wala nga lang po kaming handa.
Wala nga lang po kami maibili ng aming panghanda ng
Valedictorian ka?
Opo.
Ooh, congratulations. Nako.
Kaya gusto namin makatapos siya.
Congratulations po. Congratulations po.
Kahit walang handa nung grade ten, okay lang po.
Mm.
Dahil pag natapos siya at kami buhay pa, ay siya na lang bibili ng para sa kanya.
Mm. Yeah. Ito yung mga iniipon niya. Kaso alam ko itong ganito, hindi nabibenta to eh.
O yung, ano yun? Ah, Pulpo.
Hmm. Yung gin, nabibenta ba yun? Yung gin?
Oo.
Ayan.
Saka yung emperador.
May linapit sa ating kaTechRam dito, isang estudyante, yun nga po yung kinukuha na natin. Ah, gusto kong malaman kaano-ano niyo po itong linapit niyo.
Ah, kapatid ko po bunso.
Hmm, yun nga, kapatid po niya.
At uh, nakakatuwa lang ang kwento niya. Ano po yung kwento niyo kanina, Kuya Homer?
Ang kwento ko po sa kanina, yung pag-ipon po ng basura para makabili po siya ng pampasok sa school.
Mm.
Kasi hindi rin po nakakatrabaho yung tatay ko kasi may sakit.
Mm.
Ibale, tulong ko na lang po sa kanya. Kasi hindi rin ako makapagbigay sa kanya ng pera. Kasi minsan kinakapos din kami sa mga anak ko.
Mm. Mm.
Sabi ko, mamulot ka na lang ng basura dyan, mag-ipon ka kung yung sahod mo, ipunin mo at pambibili natin ng gamit mo sa school.
Mm. Nakakatuwa lang yan, no? Talagang gusto niyang maka, makapagtapos, makapag-aral, eh, no?
Para sa iba. Oh, yun ang talagang gusto ko rin, makapag-aral siya para hindi magaya po sa aming magkakapatid.
Mm.
Siya lang po kasi yung kapatid kong bunso na wala pang asawa.
Yeah. Mm. Gaano mo kagusto na makatapos yung kapatid mo, Kuya Homer?
Gusto ko po talaga makatapos siya ng pag-aaral, makakuha po siya ng trabaho na maganda yung trabaho, hindi yung pagtataga ng buho, yung nasa kabayanan po baga siya nagtatrabaho.
Mm. Yeah.
Para yung nakapagtapos siya, ay magulang namin matulungan niya.
Mm.
Para hindi yung bubong ng bahay ng tatay ko butas-butas sa bundok, <clears throat> hindi makatrabaho kasi hindi rin may sakit.
Mm. Mm. Pero may mga bote na nakita ko kanina dito, gaya po ng mga ganun, hindi ko nabibenta yun eh.
Hindi po, pinapaipon lang po nung aming amo kasi na ano po iba nasabog yung bote dyan sa
Mm. Ah, okay. Yung mga pwede po niyang ibenta, yung binubukod niya.
ay binubukod po binibenta nila.
Mm. Mm. Kumusta?
Ano po?
Okay lang, lagyan kitang mic. Pwedeng malaman ang pangalan mo, ate?
Rayan Santos po.
Mm. Ilan taon ka na? Re Rayan?
Rayan po.
Rayan.
Opo.
Ah, ilan taon ka na?
sixteen po.
Mm. Kwento sa akin ni kuya mo kanina, nag-iipon ka para sa pambili ng uniform mo.
Opo.
Mm. Ba't, ba't gusto mo makatapos, makapag-aral?
Para po, una-una po para po matulungan ko po ang magulang ko. Dahil po, kagaya nga po ngayon, si tatay hindi po nakapagtrabaho.
Mm. Mm.
At para na rin po sa akin.
Anong grade ka na sa pasukan niyan, ate?
Grade eleven po.
Grade eleven ka na. Ah. Okay. Okay lang po, pakilala ko po kayo, tay. Si Tatay
Ramil Santos po.
Ramil po.
Ah, Ramil Santos.
Magkapangalan pa kami ka TechRam. Magkatukayo kami ni Tatay. Ilan taon na po kayo?
fifty-three.
fifty-three na po kayo. Sa po, si Nanay, pangalan Nay?
Rosemary Santos po.
Hmm, ilan taon na po kayo?
Limamput dalawa.
Uh, fifty-three, fifty-two. Hmm. Kumusta po kayo?
Ayos lang po sa um, Ayos lang po ang pamumuhay namin.
Mm.
Ano, ano yan. <clears throat> May, may napunta rito.
Mm.
Dahil nga dun sa yung anak ko nga ay mag-aaral ay wala akong pang tustos sa kanya.
Mm.
Pinapasok ko siya dito ng trabaho, pamumulot ng basura para siya ay makaipon ng pera para makabili siya ng gamit niya.
Mm.
Medyo mura lang po naman para makapasok yung anak namin sa baryo.
Mm.
At yun po ay nakaipon siya ng isang libo, binili namin sa ipo.
Mm.
Yun po, bumili kami halagang anim na raang piso kahit nga po luma na, at least magamit po niya sa pasukan.
Mm. Pwedeng ano, pakita lang natin yung binili mo, ate.
Ayun.
Dala-dala po nila kanina eh.
Sa ngayon eh, wala akong trabaho.
Eh, ngayon po kasi walang trabaho.
Ako'y nagkasakit kasi.
Oo, TechRam. Pinakawa, pinakuha natin tong ano, uniform.
Ayan po, kahit medyo luma, at least po magagamit niya sa pasukan.
Pakita nga natin. Um, second hand daw yan?
Opo.
Mm.
Gamit na po ng estudyante din po iyan noong isang taon.
Oo.
Bininta po sa amin ng mura nung nanay. Ay, binili na po namin at sayang naman po, wala kami perang pambagong bili.
Mm.
Isang libo naman po naipon niya. Ay, pinuntahan po namin yan, kahit malayo.
Paano mo naipon yun, ate, yung one thousand?
Nung unang pasok ko po dito, nagsimula po ako nung Lunes.
Mm.
Medyo hapon na po ako nagsimula nun. Tapos nung, nung ano po, hanggang Biyernes po.
Mm.
Tapos nung Linggo po, nakuha ko na po yung sahod ko.
Pwedeng pakita mo yung mga ano, yung mga pinamili mo.
Opo.
Eh paano yan? Hindi mo naman sukat yan. Kasya kaya yan sa'yo?
Opo, sinukat ko na po kanina.
Ah. Hmm, sige.
Yung iba pa buso,
Dalawa po yung palda.
Hmm.
Yan, mga gamit ko.
Paano ano niyan? Pwede makita yung itsura niyan, ate?
pagsuot mo.
Hmm.
Suot mo buso, yung saya, damit, chaleco, saka yung pagtali.
Para lang alam ko yung itsura niya.
Suot mo muna yung saya.
Nakakatuwa lang ano, kahit second hand ka, TechRam na uniform.
Suot mo para makita niyo.
Hmm, sige ate. Pakita natin yung ano mo.
Kulang-kulang pa nga po yan eh. Kailangan para po stocking, sapatos, bag.
Hmm.
Wala pa kaming pambili at mag-iipon pa muna siya ng pambili ng ibang kulang ng gamit niya.
Hmm. Gusto ko talaga niya makatapos, eh, ano, makapag-aral po nung anak niyo, eh, ano.
Opo. Gusto nga po niya maging teacher doon sa pinag-anakan pag nakatapos po siya.
Hmm.
Ay kahit naman po kami wala, sinisikap din namin na kahit sikunhan, at least makapasok po siya.
Hmm. Yeah.
Ay wala po kami ay.
Ba't naman kayo, Toy?
Halagang one thousand, ba't di nyo naman na, napag-ipunan yung...
Nagka, nagkaroon ho ako ng diferensya kasi kaya aking hindi naka...
Ah, ano po yung sakit nyo?
Hmm. Eh, inubo po ako.
Hmm.
Inubo po siya, nahihirapang, nahihirapang huminga.
Hanggang ngayon po, inuubo po ako. Inada, inaano po ako, nahihirapan ako huminga, sumasakit aking dibdib.
May reseta nga siya ng doktor.
Hmm.
Nagpa-check up po ako sa sa Pampalay.
Hmm.
Nagpa-x-ray, nagpaano na ako ng dugo.
Hmm.
Eh, wala raw naman hong tama yung aking baga na, sa x-ray ko.
Ano daw po yun? Baka pagod.
Ay, yung ubo ko hindi nawawala.
Ah, paano yun?
Hindi nga po nawawala ubo niya. Ay mayroon pong reseta. Hindi po namin mabili.
Hindi ko ako makabili ng gamot.
Dahil wala nga kami pambili.
Wala nga ako akong pambili.
Hmm.
Bago kami bumili ng gamot niya, yung anak muna namin.
Yeah.
Kasi wala talaga eh.
Oo.
Hirap kami sa buhay.
Hindi naman ako maka... Pagka ako ako'y nagtatrabaho ng medyo mabigat, yun, binibira din mo ako ng ubo.
Hmm.
Eh, hindi po siya nakakatrabaho ng mabigat.
Kaya hindi ako nakakatrabaho.
Anong gamot po ba yun?
Ay, andito yung reseta.
Nasa may reseta.
Ah, may reseta na po kayo?
Opo, binigyan siya ng reseta ng doktor. Hindi po namin mabili kasi wala nga po kaming pambili.
Hmm. Ah.
Kaya nga po nakaipon yung anak namin. Siya muna inuna namin bago yung gamot.
Hmm. Yeah.
Hirap ng buhay, na mahirap, lalong mahirap.
Hmm.
Pero at least lang po sana, kahit kami mahirap, basta kami, walang mga sakit, walang diferensya.
Oo, tama po yun. Patingin nga po, anong mga pangalan, tay? Bali, kailan ho kayo napa-check up?
Nandiyan po yung pitsa. Kasi po sa loob ng Sapang Palay, wala raw po yung gamot na yan. Bibilhin daw po namin sa labas.
Wala ho doon sa ospital, bibili sa labas.
Oo.
Eh, ala nga ho kami pampagamo, pambili.
Wala ho kaming pangbili.
At sinervisan lang kami ng anak namin, sila naggasolina sa motor. Wala rin po silang pera. Alain ng anak din.
Sige po, mabigyan ho kayong pambili ng gamot mamaya, tay. Natuwa lang ako, talagang gusto niyo makapag-aral.
Opo.
Gusto po niya makapag... Tinanong ko po siya nung na, na amin doon sa bundok.
Mm.
Sabi ko, anak, gusto mo pa bang mag-aral? Sabi niya, mag-aaral daw siya. Eh, sabi ko, ako ako'y hindi makatrabaho, wala akong isusuporta sa kanya.
Mm.
Sabi niya sa akin, tatay, maghahanap ako ng trabaho.
Mm.
Ay bumaba po kami dito sa Suha.
Mm.
Ay ito namang kapatid niya, si Homer, sinabi niyang dito nga raw, mamumulot daw po ng basura, may kita.
Nakita.
Mm.
Kaya dito ko po dinala.
Oo, kasi yung makailang bote ho siya, di ba po?
Mm. Ay sabi po ay ano, two hundred lang isang araw.
Ah, may sahod naman ho
Oo, may
Opo.
siya.
sahod siya.
Pagmumulot po ng basura,
Akala ko yung mismong ano lang po, yung pagpulot ng basura, doon ho siya.
Yun ang sinasahuran niya, yung pagpulot ng basura, sumasahod
Mm.
masahod po siya.
siya ng two hundred
Dalawang daan siyang araw.
Mm.
sa araw.
Okay.
Mainam po yung kahit paano, maiipon po niya.
Kaya yun po ang naipon niya,
Isang libo. Kanina, inialis namin.
ini inalis namin, bumili kami ng damit niyang yan.
Kahit second hand.
Yeah.
Kasi yung damit niya, yun ang isang anak namin doon, Itinawag sa amin sa cellphone na meron daw pong ibinibentang damit na ganyan, second hand.
Mm. Oo. Mm.
Sinabi sa amin ng presyo.
Oo.
Kaya po pinuntahan namin kanina. Nung
Yun na nga yun.
Opo.
sumahod yung anak ko kahapon ng hapon,
Mm.
Isang libo, pinamasahe namin yung iba, yung iba binang,
isang libo, yun, pinamasahe namin yung iba.
Mm.
binayad namin.
Yun, binayad namin yan. Yun.
Mm.
Sa isang linggo uli.
Ayun, no?
Ganyan po.
Oo. Bagay na bagay, ate, ah. Oo. Mm. Wait lang, tignan ko nga muna. Harap ka muna, pakita natin. Parang fit na fit. Parang pagka kumain ka, ate, medyo masikip na siya, no?
Opo.
Ah.
Mm. Okay. Okay ka lang?
Opo, okay lang po.
Gusto kong malaman natin, ano yung pakiramdam, yung pinag-ipunan mo, yan, na- nakabili ka na ng uniform mo.
Sobrang natuwa po ako kasi po nabili ko na po yung uniform na gagamitin ko sa pasukan.
Mm. Ano yung pakiramdam, Nay, kay tatay? Ano yung pakiramdam yung anak nyo, inipon niya yung sahod niya tapos para lang makabili ng uniform?
Eh, malaki po ang tuwa namin dahil kahit paano, nakabili kami.
Opo, natuwa po ako lalo
Kaso nga lang po, kulang pa ng sapatos, stocking,
<laughs>
Kulang pa ho.
bag niya, mga school supply po niya, yun po ang kulang.
Ah, yun yung kulang. Yung sapatos, stocking, yung bag.
Opo, bag niya, school supply, yun po ang kulang.
Ay naku, walang problema. Sa'yo na tong bag ko, oh. Tingnan mo.
<laughs>
Bagay ba? Oh. Okay na ba yan? Parang hindi bagay, ano? Dapat yung ano. Oh. Pero medyo malaki. Dapat yung ano lang. Palitan natin, wag dapat to. Pinapasa, pinapa, ano ko lang, pinapatawa ko lang si nanay tatay. Sana lahat ng mga, sana lahat ng mga kabataan gaya lang ni ate. No? Oo, yung iba kasi kung parang wala nang magawa yung nanay at tatay, hindi nagagawa ng paraan para makapag-aral eh, no?
Eh, siya po, hindi, siya po pinagsikapan namin dahil po daycare yan, first honor, hanggang ngayong grade ten, valedictorian po siya.
What?
Opo.
Opo.
Wala nga lang po kaming handa.
Kaya nga lang po kami maibili ng aming panghanda ng second graduate.
Valedictorian ka?
Opo.
Ooh, congratulations. Nako.
Kaya gusto namin makatapos siya.
Congratulations po. Congratulations po.
Kaya,
Kahit walang handa, nung grade ten, okay lang po.
Mm.
Dahil pag natapos siya at kami buhay pa, ay siya na lang bibili ng para sa kanya.
Mm. Ah. Ba't mo pinagbubutihan ang pag-aaral mo?
Para po maabot ko po yung mga pangarap ko.
Mm.
Tsaka po matulungan ko po mga magulang ko.
Ano yung ah, plano o pangarap ba ni Rayan?
Maging pulis po.
Ah, ba't maging gusto, ba't gusto mo maging pulis?
pulis pala, ano.
Para po makatulong sa bayan.
Mm.
At makapaglingkod po sa mga tao.
Mm.
Para na din po sa Sa aking mga magulang.
Yeah.
So,
Gustong maging pulis nung anak niyo.
Mm, gusto ko
sabi po kasi niya na maliit, gusto po niya maging teacher. Eh, naiba na siguro isip niya.
Uh, teacher do, teacher daw nun.
Dahil lumalaki siya.
Bakit nagbago?
Para po natakot po ako mag-teacher.
Hmm, bakit?
Kasi po, feeling ko po mahirap.
Hmm.
Tapos po nung high school na po ako, nagbago na po yung isip ko. Nag, gusto ko na po maging pulis.
Wait lang. Paano naging mahirap sa'yo? Paano?
Pakiramdam ko po kasi yung mga teacher po doon sa pinag-anakan, umaahon po po sila ng, umaahon po po sila minsan dun sa hulo na mababa na po yung tubig.
Mm. Mm. Mm.
Tapos po yung mga estudyante makukulit pa po. <laughs> Yun po.
Ah, so na ano yung ano mo doon.
Opo.
Gusto kong ano, kung may gusto kong sabihin sa mga kabataan, lalo na ngayon, alam mo na pasaway, tapos ah, wala nang kulang na kulang na yung focus sa pag-aaral, inatupag na lang yung mga games, sa ano, lakwatsa.
Masasabi ko po sa kabataan ngayon, huwag po silang panghinaan lo- ng loob kasi po, marami naman pong trabaho eh. Kung talaga po nagsusumikap sila, kaya naman po nila.
Mm. Mm.
Yun lang po. Yun lang po para sa mga kabataan ngayon. Kasi po mahirap po ang buhay.
Mm. Gusto kong malaman, Nay, kumusta ho ba bilang anak po tong si Rayan?
Masaya po kami na siya ay naging anak namin.
Mm.
Dahil siya ay masikap mag-aral.
Hanggang kailan ka lalaban sa pangarap mo, ate?
Hanggang sa maabot ko po yung mga pangarap ko.
Mm. Sa tingin mo, kakayanin mo?
Kaya ko po. Kasi po pag sinabi ko po hindi ko pa kaya, panghinaan po ako ng loob.
Mm.
Kaya lagi pong positive yung nasa isip ko para po maabot ko yung mga pangarap ko.
Mm. Sa tingin niyo, kakayanin po nung anak niyo, Nay?
Kakayanin naman po siguro sa awa ng Panginoon.
Mm. Nay, na ano ko lang, napansin ko lang, baka sabihin nila, ba't bakit uh, hindi niyo na lang muna ibenta o sanla yung kwintas niyo? Na,
Ah, ito naman po ay limang pula ang pagkabili ko.
Ah,
Hindi po ito mamahalin.
Oo, oh, buti napansin ko.
Ito na nga po, Ito na nga po namumuti na yung may saraduhan.
ko, ginto. Ah, ayan. Hindi, hindi ho yung totoo, kaTechRam. Magsimula po nung grade one.
Daycare po siya.
Uh, magsimula ho nung daycare.
Apo.
With honor po siya.
Apo. Marunong na po siya bumasa ng English ng daycare siya.
Ah.
May talento na po siyang galing talaga.
Mm. Na, sobra akong natutuwa na ipagkaganyan yung mga ano, mga bata. Mm. Yung mga gumagawa ng paraan para makuha yung mga gusto, makatulong sa mga magulang.
Kami po ay natutuwa.
Napakagandang ano nun, yung ah, inipon, yung inipon mo yung sahod mo para mabili mo yung ano mo, yung ah, ah, uniform, no? Kahit ano lang siya kaTechRam mo, kahit second hand lang, eh, no? Hmm, paano kung nalaman ng mga kaibigan mo, second hand lang pala yan?
Okay lang po.
Ang baka sabi, ay, second hand lang yung ano mo, tapos tatawanan ka.
Okay lang po sa akin, tawanan nila po ako.
Hmm.
Hindi ko na rin po yung dadamdamin kasi po para din po para sa akin eh.
Okay, kunwari ako yung classmate mo, bagong classmate, mag, nagkilala tayo kanina. Uh, nagkakilala tayo dahil pasukan. Okay. Ate, saan mo, saan mo binili yung ano mo? Parang luma ah.
Second hand po.
Second, second hand? Bumili ka second hand? Sa akin brand new, oh. Ang ganda oh. Pinatahi ko pa to. Ikaw second hand? Paano mo sasagutin yan?
Okay lang, okay lang po kahit second hand yung damit ko. At least meron po ako magagamit sa pasukan.
Hmm. Okay, ganun pala. Okay. Anong mapapangako mo, ate, kay mama at papa mo?
Papangako ko po na tutuparin ko po yung pangarap namin, pangarap po nila sa akin na huwag na po akong maulit sa kagaya nga po ngayon yung mga pamumuhay. Maabot ko po ang mga pangarap ko.
Mm.
Pangako po sila sa kanila na maaabot ko ang pangarap ko.
Mm. Mm.
Huwag muna mag-boyfriend, boyfriend, masama po yan.
Ah, ay.
Unahin po muna natin ang...
Wait lang, ba't meron na po ba? Mm.
Ay, yung iba nga po, may mga boyfriend na, yung mga nag-aaral, nauuwi sa pag-aasawa, yun po ang hindi namin gusto sa kanya.
Mm. Yeah.
Kaya nga po siya gusto magpabili ng cellphone, hindi namin binibilihan. Dahil wala nga kami pambili.
Mm.
At saka pangit po yung may cellphone, doon po nag-uumpisa yung boyfriend, boyfriend, ayan kung ano iyan.
Mm.
Sinasabi ng mga tao. Kaya kung wala siyang cellphone, diretso ang isip niya sa pag-aaral, nakapokus po yung isip niya.
Mm. Mm.
Kasi pag may cellphone, nagkakagulo lang po ng isip ng mag-aaral kasi po yung ganyan eh.
Mm.
Eh wala po talaga kaming maibibigay sa kanya ng cellphone.
Yeah.
Ayaw po namin muna siya magka-cellphone. Pag, saka na lang po siya mag-cellphone pagka katapos siya ng pag-aaral, may hanap buhay siya, makakabili po rin siya noon ng cellphone.
Mm. Yeah.
Pero sa ano, grade eleven, twelve eh, no? Pero kailangan niya na eh.
Ay, wala nga po kami noon ay.
Kailangan.
Mm.
Kailangan to, kailangan po niyo talaga yung cellphone.
Wala po kaming pambili.
Eh, wala po kaming pambili.
Yeah.
Pambigas nga po namin para pahirapan pa rin po. Dito nga po kami kayo, may nakatira.
Mm. Yeah.
Pinapakain nila kami. Wala po kasi kami talagang kakayanan na kung ano-anong bibilihin.
Mm.
Ako po'y magtitiis, basta mahalaga may bigas, kahit asin ang ulam.
Mm. Yeah.
Basta lang araw-araw kumain. Kahit asin, okay lang po sa akin. Hindi po ako naghahanap ng masarap na pagkain.
Yeah. Nasa magkano yung brand new na damit?
nine hundred ho yung isang terno.
nine hundred daw po. Papatahi pa po.
nine hundred.
Opo, papatahi pa po.
Papatahi pa.
Pero bago na po yun.
Opo, bago.
Oh, bago na.
Okay, sige, ganito ang gawin natin. Ah, kasi parang masikip po talaga siya.
Opo, kahit, oo nga po eh, pero wala naman kaming ibabara niya.
Baka, <laughs> pagka kasi, pagka kumain siya, baka hindi na siya makahinga.
Talaga na magtitiis po muna siya.
Kaya, <laughs> sige, ah, gawin mo natin ganito.
<laughs>
Yung sapatos siguro, baka maganda na yung two thousand eh.
Opo.
Hmm, maganda na ho.
Or sabihin na natin baka two thousand maganda na. O, yung damit, bili. Paano na tayo ng damit?
Opo, isa.
Ng uniform?
Yan daw damit mo, bunso.
Paano ka muna ng isa? Kasi yan, pwede ka naman pag ano.
Pwede naman yan.
Tapos, ah, sapatos. Siguro yung ano, sapatos siguro may mabibili ka na ng two thousand. Baka kailangan medyo matibay.
Opo. Para pang isang taon.
Tapos yung bag mo, hintayin mo na lang ako kasi maraming bag sa bahay.
Opo.
Si Nanay tsaka TechRam, yung mga ano natin. Tapos ito, pambili ng gamot ni Papa mo, no? two
Marami pong
Ako po.
Maraming po
thousand, ganun na lang.
salamat.
salamat.
Maraming po salamat.
Para ano, oh, pagbutihan mo ha, yung pag-aaral.
Opo.
Susi yan sa magandang bukas na pinapangarap mo sa'yo, tsaka kay mama at papa mo. At least kahit papaano.
Bili na lang po siya ng sapatos daw at saka stocking daw. Yan, hindi raw po raw medyas ay.
Mm.
Stocking po raw ang bibilihin.
Oo.
Kung magkano yung stocking na sinasabi nila. Hindi ko alam.
Mm. Mm.
Hindi pa ako nakakakita niyang stocking kung ano iyan.
Mm.